Ayan, welcome, welcome back. Ayan si Sid nanonood TV, kaya maririnig na TV. Ayan, kain na tayo, guys. Mag-lunch na ako eh. Ayan, ulam ko oh. Pinangat na naman. Pinangat na espada. So, ang paasim ko dito is kalamansi. As usual, kalamansi. Ayan. So, ating ulam. Magluluto sana yung asawa ko ng patola. Oh. Tapos lalagyan niya ng miswa. Ewan ko kung asan. Eh, mag-11 na. Ayan. Thank you, Lord, for all the blessing. Thank you so much sa biyaya sa araw-araw. Panginoon, maraming maraming salamat. Amen. Ayan, kain tayo, guys. Kunti lang rice ko. Masarap tong espada gata. Eh, madali ang luto. Okay na to. Sarap naman. Init. Kain tayo pala. Baka hindi si Sed eh. Ano yung sa sala? Kulang naman kakain ito. Kasi yung asawa ko pag mga ganitong luto. Yummy. Tayo maselan sa pagkain. Basta pwedeng kainin. Sarap, guys. Yummy. Yan. Naboboard ako, guys. Sumpong na naman ako ng boring. Meron akong minamarites minsan pag ako naboboard. Dito lang, paglabas lang bahay namin. Lilipat na. Kaya talagang loob bahay na lang ako. Init. Sarap talaga ito gata. Thank you, Lord.